Genesis 2:10. At may isang ilog na lumabas sa Eden na dumilig sa halamanan, at mula rooy napahagi at nagapat na sanga. Genesis 2:11. Ang pangalan ng una ay Pison, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Havila, na do'y may ginto. Genesis 2:12. At ang ginto sa lupang yaoy mabuti, mayroon din naman doong bedelyo at batong onyx. Genesis 2:13. At ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Cush. Genesis 2:14. At ang pangalan ng ikatlong ilog ay Hiddekel, na siyang umaagos sa tapat ng Assyria. At ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. Genesis 2:15. At kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at inilagay sa halamanan ng Eden upang kaniyang alagaan at ingatan.